Semifinal, mga kabyaheros. Gali na. Gali na. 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 Na, na, na. na. mga kabyaheros. Di buhay-anag yun. Ito na sila. Was-wasanay. Ito na. Haali na. Was, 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 Ali na po na sa linya, Jepres. Ay, Jepres, Jepres. Kalatraba. Oh, Dakotos. Oh, Tabako. Wow. Ah, ito na. Jepres Oh, nauli sa Lamis. Ay, Ay, Ban. Okay Perez, kaya po AJ na ko na AJ Perez na ko na mga kabiros Nakasunod Richard Calatrava Oh, dako mo si Kadua Rama ko Jack Second set, second hit sa atong Beginners uh, Beginners A alam is last spot Okay, Perez, kaya po na kung una. EJ Perez, La Pride of Del Pera, Del Pilar Macbeth and also ni Richard Calatrava. Oh, nagsunod, nakumos. O, Rabago. Oh, Rabago. Jekres. Jekres. Jack Red, Jack na, Kudera Ato na Alamis, last spot Nauli O, Egy Perez Nagunagya po Richard, Kalatraba Kaduwa nga, pwesto Padot na kumos Ika tatlo ka pwesto ko ka apat Jeep Res Pudera Tomba Ay, ban, Alamis, last spot Oh, Nalas na, Perez Pare na, Calatrava versus Padot na kubos para sa first and second spot mga kabiros. Jeff Cruz Pereira sa apat. Oh, nabago. Palong ang motor. Oh, Jeff Cruz. Ah. Uh, Mabogay oh, po, siya po na muna. Lamis, slapper na. Samsan. Kalatrava versus Padot na Kumos. Richard Kalatrava versus Padot na Kumos. Jeffrey Modera sa ang first loss. Perez. Oh, Perez, first spot. Oh, nakuna na. na. Perez. Let's try Richard Calatrava. Calatrava uh, Padot Perez, Kinapa City. Padot Takumos, Kadatlo. Kapat Jet Press, Pardot,